Hello guys, um, magandang araw sa inyong lahat. At uh, dito naman tayo. Uh, for today's video, ang pag-uusapan natin ay yung tungkol sa sinasabi ng karamihan nga sa term ni Marcos mayroong uh, isang bagay na hindi nila matanggap. Oh? So, bigyan natin ng diin ang isang bagay na yan. Kasi yung bagay na yan ay isa sa mga primary needs ng tao. So, at bago yan, nais ko muna mag shout out sa mga tao na nanonood sa video na to. At maraming salamat sa inyo sa pagpatuloy na pag uh, panood sa uh, content ko na ginagawa. So, supposed to be, ang channel na to bago pa lang, bago ko na uh, compose kasi yung isang channel ko uh, nagka-komplikado, kaya nagawa akong panibagong channel. So, ang isi-share na ko sa video na to guys ay yung isang napakahalaga, no, na bagay na laging pinupost sa social media ng mga taong bayan. Na sa termino ni Marcos, ito daw ay nagmahal. No? Huwag na nating patagalin, simulan na natin. So ang bagay na to guys, sabihin ko sa inyo ay isa sa mga uh, napakahalaga at primary needs ng tao. Walang iba kundi yung bigas. So guys, uh, nais kong magbigay ng opinion na yung pagtaas ng bigas. So kung ating isipin, hindi naman problema sa, hindi naman, hindi dahil sa umuupo na presidente, tumaas ang bigas. O malamang yung tao sa pag-upo ni uh, Marcos, malamang yung mga tao ayaw na mag-farm. Alam nyo ba kung bakit? Kasi uh, pwedeng maraming trabaho. Kasi magpa-farm ka, magtanim ka ng palay, lugi ka naman.
Alam nyo ba guys, ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming mga magsasaka na hindi nagtanim ng palay, dahil po ay mula ng pandemic hanggat ngayon, hindi bumababa yung mga uh, ka kailangan sa pagtatanim. Ano bang mga kailangan sa pagtatanim? Una, yung abono o fertilizer. Pangalawa, yung pesticide, yung pang-spray natin. So, isipin naman natin na baka yun ang dahilan kung bakit yung mga magsasaka hindi na nagtatanim ng palay. Oh? So, ang video na to, nais ko po ma uh, bigyan ng pansin kung bakit uh, sobrang mahal ng bigas ngayong uh, twenty twenty-three. Oh? Uh, hindi po yun uh, dahil kasi si uh, Marcos ang umupo bilang isang presidente. Hindi po yun dahilan, hindi po yun uh, siya ang dahilan. Oh? So hindi natin masi masisisi yung presidente natin kasi hindi naman yung hindi naman yung nag ano eh ba, bakit pinigilan ba niya yung mga magsasaka na hindi magtanim ng palay? Hindi. No? So wag natin isisihin yung presidente natin kasi lahat ginagawa ng Presidenteng Marcos para sa kaiunlad ng uh, sambayanang Pilipino. Kaya uh, nagmahal ang bigas kasi mula ng pandemic, napakamahal yung mga abono, fertilizer, organic para sa mga pananim katulad ng palay, pesticide. Kaya maraming magsasaka na hindi po, kumbaga, tumigil po sa pagtatanim ng palay. Oh? Ako, isa ako sa um, naka-experience na magtanim ng palay. Kasi doon po sa Negros, yung lupain namin doon, uh, malaking palayan doon at mayroon kaming palayan. Kaya nga uh, lumipat ako sa ibang ano, pagtatanim. Kaya nagtanim ako ng mga ibang tanim katulad ng gulay. Kasi po uh, lugi po ang uh, palay. Yun po ang dahilan kung bakit maraming magsasaka na hindi nagtanim ng palay kasi napakamahal po yung mga kailanganin sa palay. Para higit maintindihan nyo, kaya po sinasabi ko to sa inyo. So, Para po uh, malaman nyo kung bakit uh, tumaas ang presyo ng bigas, no? Kasi napakataas yung abono, yung mga pesticide, no, na gagamitin para uh, makaani ng palay. At least malaman nyo at alam nyo na, ngayon alam nyo na kung ano ang dahilan. So please naman, huwag natin sisihin yung uh, presidente natin. So kung mahal man ang bigas, uh, sigurado kung hindi ka nagtanim ng palay, uh, huwag ka na lang magreklamo. Huwag ka na lang magreklamo kasi ang nagtatanim ng palay, yun po ang may alam kung bakit, ano ang dahilan, bakit mahal ang bigas. Yun na po. At sana'y uh, makaintindi kayo. No? Huwag tayo magsisihan, no? Magsikap na lang tayo. No? So, maraming salamat sa inyong uh, uh, panahon sa panonood sa video na to. I hope na uh, nakakuha kayo ng kunting aral, no? Suggestion ko lang yan sa mga trending na mga ano ngayon, reklamo sa social media. So salamat, maraming maraming salamat. At bago kung bago ka pa lang sa channel na ito, uh, inaanyayahan kita na mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para laging updated sa bagong uploaded natin na video. Salamat po at God bless. Mayong uh, magandang hapon.